Kahit wala na si Benny, kahit bawiin niyo ang singsing, hindi pa rin matatapos ang relasyon namin, Doña Francia.
Ano ba talaga ang gusto mong mangyari?
Buntis ho ako.
Magkano ang kailangan mo?
I bless the body of Benny with the holy water that recalls his baptism, of which St. Paul writes, "All of us who were baptized into Christ Jesus were baptized into his death."
Benny!
By baptism into his death, we were buried together with him, so that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might live a new life.
Bakit ikaw pa? Bakit ang bunso ko pang nawala? Ang sakit!
For if we have been united with him by likeness to his death, so shall we be united with him by likeness to his resurrection.
Napakasakit! Anak ko! Anak ko!
Our brother has gone to his rest in the peace of Christ. With faith and hope of eternal life, let us commend him to the loving mercy of
Eric?
Narinig mo ba ang sinabi ni Mama?
our and assist him with our prayers.
Hindi pa rin niya matanggap na patay na si Benny.
He became God's son through baptism and was often fed at the table of our Lord.
Bakit si Benny pa raw nawala? Maliwanag ang ibig niya sabihin.
The Lord now welcome him to the table of God's children in heaven,
Mas gusto niyang ako nang namatay.
Pagpasensyahan mo na, Mama Francia.
and with all the saints, may he inherit the promise of eternal life.
Magulo pa ang isip niya ngayon.
Paano ba ang mangarap? Kailangan bang nakatapak ang iyong mga paa sa lupa habang nakatingala ka sa langit? O ang katawan mo'y nakalutang sa ulap at nakamasid ka sa lupa na alam mong naghihintay sa iyong pagbagsak? Benny, noong una tayo magkakilala, naisip kong ikaw ang katuparan ng aking mga pangarap. Ang yumaman, ang mabuhay ng maginhawa, at nang tayo magkasintahan na, sabay tayong nanaginip ng gising. Ang gaganda ng ating mga plano. Ngunit ngayon, lumabo ang bukas na hinaharap. Paano pa ang mangarap ngayong wala ka na?
Pagtapos ko ng pag-aaral, magpapakasal tayo. Ipagpapatayo kita ng bahay. Pati ang inay mo isasama natin doon. Ilalayo ko kayo sa lugar ninyo.
Napakasarap pakinggan. Magkatotoo sana ang lahat ng ito. Pero natatakot ako, Benny. Natatakot ako hindi tanggapin ng mga magulang mo. Mahirap lang kami. Hindi kami bagay sa pamilya niyo.
Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Ang importante, mahal kita at mahal mo ko. Walang pakialam yung ibang tao.
Benny, may problema tayo. Hindi ako dinatnan ng buwan na ito eh. Baka kaya...
Baka naman delayed lang.
Pero regular ang dating ng period ko eh. At saka masama ang pakiramdam ko.
Ipache-check up kita sa doktor. Pag positive, magsasabi na ako sa parents ko. Madadali yata ang kasal natin. Wala ka bang tiwala sa akin, Lisa?
Nag-aalala lang ako.
Bigay ito sa akin ng mama. Pamana pa raw ito sa kanya ng lola. Bilin niya sa akin. Ibigay ko raw ito sa babaeng pakakasalan ko.
Lumaboy ka? Inay! Nagpakaladkad ka!
Tama na ho, Aling Ising.
Pagkatapos uuwi ka ngayon, sasabihin mo, buntis ka! Anong gusto mo gawin ko? Ang maglulaglag sa tuwa, walang niya kang babae ka! Walang niya ka! Hindi naman ako nagkulang ng pangaral sa'yo!
Tama na ho, Aling Ising.
Walang niya ka talaga! Naku, buntis ka pa ngayon! Naku! Nakakahiya ka! May kaya ka nga sa buhay, lalaki ka. Wala ka namang hanap buhay. Ano na lang sasabihin ng mga magulang mo? Mahirap lang kami. Karangalan lang pinagmamalaki namin sa mundong ito.
Huwag ho kayong mag-alala. Bukas na bukas din isasama ko dito ang mga magulang ko. Bye.
Lisa, sa palagay ko eh, hindi na darating yung binatang yon. Ang mabuti pa magbihis ka na at baka mahuli ka pa sa klase mo.
Darating si Benny, Inay. Hindi niya tayo bibiguin.
Ising! Ising! Naku, Ising!
Oh, Luding, bakit?
Hindi ba ito ang binatang madalas maghatid dito kay Lisa? Eto oh, na-aksidente.
Ha?
Inay! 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 Inay!
Lisa, tama na anak. Gabi-gabi na lang wala ka nang ginawa kundi umiyak. Baka magkasakit ka niyan, makakasama sa bata.
Hiyang-hiya ako, Inay. Hiyang-hiya ako sa inyo.
Wala kang dapat ikahiya. Di ka niloko ni Benny. Hindi siya nagkulang sa'yo. Ang kapalaran ang nagkulang sa'yo, anak.
Sino ang kailangan ninyo?
Andyan ho ba si Doña Francia?
Imposible. Ang anak ko, papatol sa'yo.
Francia, alam mo, Iha, walang nabanggit sa amin si Benny tungkol sa inyong dalawa.
Ito po ang mga sulat sa akin ni Benny. Pinangakuan po niya ako ng kasal bago siya na aksidente.
At ibinigay rin ho niya sa akin ang singsing na ito bilang pagpapatunay na tutupad siya sa kanyang pangako.
Yaman din lamang wala na si Benny. Babawiin ko na muna ito.
Kahit wala na si Benny, kahit bawiin niyo ang singsing, hindi pa rin matatapos ang relasyon namin, Doña Francia.
Ano ba talaga ang gusto mong mangyari?
Buntis ho ako.
Magkano ang kailangan mo?
Hindi ko ho pinagbibili ang karangalan ko, Doña Francia.
Kung ganon, anong gusto mong mangyari, Iha?
Gusto ko lang humatiyak na magiging maganda ang katayuan at kinabukasan ng aking anak. Dahil wala akong maipapangakong ganun sa kanya. Dito ko ho isisilang anak namin ni Benny para madala niya ang inyong apelyido. Pagkatapos ho, iiwan ko na ang bata sa inyo. Kahit masakit sa loob ko.
Para guluhin mo kami mayat maya, ganun ba?
Hindi ho. At hindi na ako magpapakita sa inyo. Sa aking anak. At hindi rin ako hingi kahit na anong kapalit.
Ma, Pa, mahirap ba gawin yung hinihiling niya?